Self-demolish na rin siya, guys.
Sakit sa dibdib.
Okay lang yan. Ang mahalaga yung taniman ay nandyan pa rin.
Oh.
Okay na ta? Okay na ta?
Wala. Ilang seconds na yan?
Ha?
Ilang segundo na yan?
24, 25, 26.
Dito, dito, dito. Hindi daw ito sa init. Sana.
1 minute lang?
Hindi, kahit 3 minutes. One down.
<laughs> Anong one down? Two down na yan. Tanggal na nga yung kabila eh.
Ay, two down na pala. Two down na, guys. Binili ko pa to.
Natural lang yan. Okay lang yan kahit masira man. Yung taniman mo nandyan pa rin.
Walang forever.
Huwag lang masira yung mga tanim mo. <laughs>
Walang forever, boss.
<laughs> Hindi, meron ang tanim. Forever yung tanim natin.
Sakit sa dibdib, boss.
<laughs> Tanim lang, mahalaga. Huwag lang kubo, huwag lang bahay.
Boss, kung gusto niyo tubig, may tubig kami dito. Ano? Para hindi na sila mahirapan.
Oo nga.
Kawawa naman eh.
Unsa man ni ano man eh, naglabo naman imong video. Ang video ang lumabo yung mata ko. 2 minutes na.
Okay na.
Na.
Kunyari,
Kunwari, magunag-gunag.
uy, hindi mo pala na-record yun eh.
Ha?